D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Time check, eleven thirty-three in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, Davao Oriental niyanig ng magnitude seven point five na lindol ngayong araw.
Headline.
Panibagong L P A namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Road reblocking sa buong bansa pinasususpinde ng D P W H.
Headline. Headline.
I C I sinabing walang lugar sa bansa ang hindi iimbestigahan laban sa flood control anomaly.
Headline.
twenty million pesos halaga ng dried marijuana natagpuan sa West Philippine Sea. Sa international news, ceasefire deal para matigil na ang Gaza war inaprubahan ng Israel.
Headline.
Sa Sports News, Farm Fresh panalo kontra NXLED sa formal na pagbubukas ng twenty-five P V L Reinforced.
Headline. Headline.
At sa Showbiz News, Eyes Closed na kanta ni Jisoo ilalabas na ngayong araw.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas! Araw ngayon ng Biyernes, October tenth, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divina Gracia.
Sonshine News Blast.
Niyanig ng magnitude seven point five na lindol ang Davao Region kaninang nine forty-three ng umaga, October ten, twenty twenty-five. Ayon sa PHIVOLCS, natukoy ang sentro ng lindol forty-four kilometers southeast ng Manay, Davao Oriental. May lalim ito na twenty kilometers. Agad naglabas ng tsunami alert ang PHIVOLCS dahil sa karagatan ang sentro ng lindol. Dahil dito ay pinapayuhan mga tao na nasa coastal area sa bahagi ng Eastern Samar, Dinagat Islands, Davao Oriental, Southern Leyte, Surigao del Norte, Leyte at Surigao del Sur na agad lumikas. Asahan naman ang mga aftershock matapos ang naturang malakas na pagyanig. Pero sa katunayan nga at nagkaroon na ng magnitude four point nine na aftershock ten fifteen ng umaga.
Sonshine News Blast.
Inanunsyo ng lokal na pamahalaan ng Davao City na suspendido ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan dahil sa nangyaring seven point five na lindol sa Manay, Davao Oriental. Ito ay upang makapagsagawa ng mabilisang pagsusuri sa pinsala ng mga infrastruktura at pasilidad. Ang provincial government ng Davao Oriental ay naglabas na rin ng Executive Order number sixty-seven. Ipinag-utos dito ang suspensyon ng klase sa lahat ng paaralan, pansamantalang tigil sa trabaho sa mga opisina at mandatory evacuation sa coastal areas. Ang mga gobernador na sina Santi Cane Junior ng Agusan del Sur at Datu Pax Ali Mangudadatu ng Sultan Kudarat ay nagdeklara rin ng work at class suspension dahil sa lindol. Ang Panabo L G U ay may kapareho ring anunsyo. Samantala, sa isang pahayag, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na nakahanda na rin ang rescue at relief operations para sa mga naapektuhan na naturang lindol. Kasama na rito ang pagkain, gamot at iba pang tulong mula sa Department of Social Welfare and Development at Department of Health. Pinapayuhan na rin ng Pangulo ang mga residente na lumipat sa matataas na lugar at umiwas sa tabing dagat hanggang sasabihin ng otoridad na ligtas na.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa lindol naman sa Cebu, nakapagbigay ng Philippine Charity Sweepstakes Office ng tulong at medical support sa mga apektado nga ng six point nine na magnitude earthquake sa Cebu noong September thirty. Sa pamamagitan ng Bayanihan Aid Caravan, nakapamahagi sila ng relief packs at evacuation kits sa libo-libong pamilya sa North Cebu. Nag-turn over din ang P C S O ng labing isang bagong ambulansya o patient transport vehicles sa iba't ibang local government units. Samantala, tinatayang aabot sa mahigit one billion pesos ang pinsala ng naturang lindol sa mga paaralan sa buong Cebu Province. Apektado rin ang mahigit fifty thousand na mga estudyante at one thousand four hundred na mga guro at non-teaching staff.
Sonshine News Blast.
Nagbigay rin ng Taiwan ng two hundred thousand dollars o humigit kumulang eleven point five million pesos sa Pilipinas bilang tulong sa mga biktima ng lindol sa Cebu. Ayon sa Taipei Economic and Cultural Office sa TECO, ipadadaan ang donasyon sa Manila Economic and Cultural Office. Susundan ito ng relief goods. Ang donasyon ay binigay kasabay ng pagdiriwang ng Taiwan sa kanilang ika-isandaan at apatnapu't na araw ng kalayaan.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, may panibagong low pressure area na namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, kasunod ito ng pag-exit o pag-alis ng Tropical Storm Kidan sa P A R. Nabuo ang L P A alas dos ng madaling araw nitong Biyernes, October tenth, twenty twenty-five. Hindi naman ito magiging bagyo at hindi rin inaasang papasok sa P A R. Ngunit, inaasang magdadala ng ulan ang trough ng L P A sa mga lugar tulad ng Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, maliban sa Palawan. Samantala, ang southwesterly wind flow, ang hangin na galing sa timog kanluran, ay magdudulot ng mga kalat-kalat na pagulan sa Palawan, Visayas at Mindanao.
Sonshine News Blast.
Asahan naman ang pagtaas ng presyo ng gasolina sa susunod na linggo. Sa tansya, maaaring tumaas ang gasolina ng apat na po hanggang anim na po sent- sentimos bawat litro. Ang presyo naman ng diesel ay maaaring manatili bumaba ng sampung sentimos bawat litro. Noong nakaraang linggo, tumaas na rin ang presyo ng diesel at kerosene sa pitong magkakasunod na beses.
Sonshine News Blast.
Magtutulungan ang pamahalaan ng pribadong sektor upang mas mapadalit mapamura ang pagbili ng gamot ng mga Pilipino. Sinabi ito ni Pangulong Bongbong Marcos Junior kasabay ng ceremonial signing para sa Regulatory Sandbox Pilot Program for Flexible Supervision of Pharmacies. Ang naturang programa ay naglalayong tugunan ang kakulangan ng twenty-seven thousand five hundred na registered pharmacists sa bansa sa pamamagitan ng mas flexible na paraan ng pagbabantay, gaya halimbawa ng telepharmacy at video supervision. Sa bagong sistema, isang pharmacist na lamang ang maaaring mag-supervise ng ilang butika sa pamamagitan ng video online system. Sa paraang ito ay mas mapabilis ang serbisyo at mapababa ang presyo ng gamot. Isasagawa ang pilot program mula twenty twenty-five hanggang twenty twenty-seven sa ilang lugar. Kasama na rito ang Caloocan, Manila, Abra, Ilocos, La Union, Camarines Sur, Quezon, Iloilo, Negros at Misamis. Sampung malalaking butika ang kasali sa proyekto. Ito ay ang Mercury Drug, Generika, Rose Pharmacy, South Star Drug, Watsons at iba pa.
Sonshine News Blast.
Dapat manatili ayon sa Kamara ang panukalang dagdag na sixty billion pesos na subsidy para sa PhilHealth sa twenty twenty-six national budget. Kailangan lang ng ahensya na magsumite ng detalyadong ulat bago ang June thirty, twenty twenty-six na naglalahad kung paano ginamit ang subsidy. Sa breakdown, fifty-three billion pesos ay una nang naka-allocate sa PhilHealth sa ilalim ng twenty twenty-six National Expenditure Program o N E P. Dagdagan ito ng, o dadagdagan ito ng sixty billion pesos mula sa slashed budget ng Department of Public Works and Highways at mula rin sa excess PhilHealth funds na ibinalik ng Pangulo noong uh, September twenty, twenty twenty-four. Matatandaan noong twenty twenty-five, tinanggal ng Kongreso ang lahat ng state subsidies ng PhilHealth. Ito dahil sa maling paggamit ng pondo at dahil na rin sa six hundred billion pesos na reserve fund mula sa hindi nagastos ng budget. Ngunit natuklasan ng ilang grupo na ang seventy-four billion pesos na budget para sa PhilHealth noong twenty twenty-five ay napunta sa D P W H at sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program ng Kongreso.
Sonshine News Blast.
Samantala, tinatayang thirty-four percent ng mga Pilipino ay madalas nakararanas ng stress. Ayon sa survey ng social weather stations, kadalasan dahilan nito ay pera, kalusugan, trabaho, paaralan at pamilya. Sa national survey na isinagawa um, mula September twenty-four hanggang thirty, twenty twenty-five, thirty-four percent ng mga respondent ay madalas nakararanas ng stress, thirty-two percent ang paminsan-minsan, thirty percent ang bihira, at four percent lang ang hindi kailanman nakararanas ng stress. Mas mataas ang thirty-four percent ngayong twenty twenty-five kumpara sa twenty-seven percent noong December twenty nineteen. Sa detalye, ang sanhi ng, ang sanhi ng malaking stress ay fifty-three percent sa pera, forty-two percent sa kalusugan, thirty-nine percent sa trabaho at paaralan, thirty-eight percent sa pamilya. Sa resulta, pinaka-stress ang mga nasa Metro Manila. Sinundan ito ng mga nasa Balance Luzon, Mindanao at Visayas. Mas marami namang mga kababaihan ang kararanas ng stress kumpara sa mga kalalakihan. Saklaw ng survey, one thousand five hundred respondents sa buong bansa gamit ang face-to-face na interview.
Sonshine News Blast.
Malacanang tiniyak na walang uh, nawawalang investment pledges sa kabila ng isyu ng malawakang korupsyon sa gobyerno. Si Creslin Cataron sa detalye.
Sa gitna ng mga alegasyon ng korupsyon, tiniyak ni Secretary Frederick Go, Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, na nananatiling buo ang tiwala ng mga foreign investors sa pamahalaan. Sa isang press briefing nitong Huwebes, sinabi ni Go na patuloy ang pagpasok ng mga investment pledges at wala pa umanong kumpanyang tuluyang umatras sa kanilang mga planong pamumuhunan. Sa katunayan, anya, isang malaking investment project mula sa isang Korean company ang aprobado na bilang unang benepisyaryo ng Create More Act at kasalukuyan ng isinusumite sa Office of the President para sa pinal na pag-aproba. Tinatayang aabot sa mahigit isang bilyong dolyar ang halaga ng naturang proyekto.
Uh, the F I R B will be transmitting this to the Office of the President this week po. So I don't think we have lost any investment pledges because of this ongoing issue.
Dagdag ni Go, nananatiling positibo ang pananaw ng mga negosyante at umaasa ang gobyerno na magpapatuloy ang mga proyekto sa sandaling malutas ang issue.
I think sometimes when there is, uh, unpredictability in the environment, people might temporarily, uh, Think about their investment projects, uh, but we're quite confident that when this is all resolved, uh, the, they will, they will all come back. No, so they have not pulled out. That they will continue, rather, that they will continue with their projects.
Samantala, tinawag ng palasyo na fake news ang bali-balitang bumagsak umano ng labing dalawang porsyento ang Philippine Stock Exchange o issue ng umano'y one point seven trilyong piso na pagkawala sa stocks sa nakalipas na tatlong linggo dahil sa flood control anomaly. Sabi ni Secretary Go, walang katotohanan ng ulat kung saan siya mismo ang nakipag-ugnayan sa P S E President at sa ilan sa mga nangungunang stockbroker upang tiyakin ang katotohanan sa datos. Giit ni Go, ang naturang impormasyon ay mula sa isang pekeng post sa social media na sadyang ginawa upang makuha ang atensyon ng publiko at magpakalat ng maling impormasyon.
Uh, unfortunately po, the Securities and Exchange Commission chairman was quoting off a confirmed fake news SOCMED post designed to catch attention and falsely sensationalize. The attributed source confirmed na fake news po ito at hindi galing sa kanila. The fact is, the drop wasn't twelve percent. You may confirm this.
Ibinahagi ng opisyal na ang totoong pagbaba ng P S E Index mula Agosto onse hanggang twenty-nine ay nasa one point five eight percent lamang, habang ang All Shares Index na kinakatawan ng dalawang daan at walumpu't dalawang kumpanya ay bumaba lamang ng one point five percent. Samantala, ang market capitalization na ginamit bilang clickbait sa peking SOCMED post ay bumaba lamang ng one point four percent.
So these are all easily verifiable. You can confirm this later with the P S E, the Philippine Stock Exchange po. Or kahit sinong stockbroker po, alam po nilang lahat to. Uh, public knowledge po lahat ng detalye po na to. And
Nanawagan naman si Go sa publiko at sa media na maging mapanuri at huwag agad maniwala sa mga lumalabas sa social media, lalo na kung wala itong sapat na beripikasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-seven in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Pinasususpende ng Department of Public Works and Highways ngayong araw, October ten, twenty twenty-five, ang lahat ng road reblocking sa buong bansa. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, ito ay dahil sa mga ulat na ilang kalsada ang nire-reblock kahit wala namang problema. Nakatakda na rin silang magpalabas ng department order para sa pagpapatupad nito.
Sonshine News Blast.
Bakit ba ang D P W H binabakbak ang mga kalye na parang okay naman para lang gawin ulit? Di ba? Well, siguro, sa maraming pagkakataon, alam na natin kung bakit. Di ba? Kasi pinagkakakitaan lang yon. Pinagkakakitaan yung pagsisira, pinagkakakitaan din yung paggagawa ulit. Correct? So, effectively now, I will be suspending all reblocking activities.
Ang uh, tinig ni D P W H Secretary Vince Dizon. Samantala, nilinaw ni Dizon na hindi sakop ng suspensyon ng mga kalsadang talagang nangangailangan ng maintenance. Ang road reblocking ay ang proseso ng pag-ayos o pagpapalit ng mga bahagi ng kalsada. Kadalasan pinapalit ay mga aspalto o semento, lalo na kung may mga bitak, lubak o nasirang bahagi. Ginagawa ito para mapabuti ang kondisyon ng kalsada at masiguro ang kaligtasan ng motorista.
Sonshine News Blast.
Dismayado ang isang ekonomista sa hindi pagsasapubliko sa pagdinig sa ginawa ng Independent Commission for Infrastructure o I C I hinggil sa flood control anomaly. Sa panayam ng S M N I News, sinabi ng ekonomista si Doctor Michael Bato na marami sa mga naimbitaha, naimbitahan ng I C I ay nakadalo na rin sa iba't ibang pagdinig ng Senado at Kamara. Saad pa ni Bato, sa laki rin ng isyu kaugnay sa flood control anomaly, mainam niyang nakikita ng publiko ang mga ginagawa ng komisyon.
Sonshine News Blast.
Nakakalungkot na hindi po public yung kanilang mga pagdinig. No? Dapat sana may mga pa-aspeto ito na ginagawa nilang public. The, the fact na many of these personalities na kanilang inimbita ay nag-appear na sa Senado, nag-appear na sa House, uh, mga hearings, no, about uh, uh, corruption sa flood control projects, eh dapat magkaroon sila ng public hearing. At mare, kumpara ko ito, no, tong komisyon na ito, doon sa itinatag na Agrava Commission nung tatay mismo ni Marcos Junior Kung maaalala ninyo, no, Admar, siguro, hindi ka pa pinapanganak noon, kayo ni na Almar, no? Hindi pa kayo pinapanganak nung panahon na na-assassinate si uh, Ninoy Aquino. Nagtatag si Marcos Senior ng Agrava Commission to investigate the uh, assassination. Alam mo ba, yung Agrava Commission held one hundred public hearings, one hundred forty-six. And uh, sa iba't ibang lugar pa yan sa Pilipinas, ano?
Tanong pa ng ekonomista, bakit tinatatag, itinatago ang mga investigasyon ng I C I kung wala naman ang pinaprotektahan ang mga ito?
Sonshine News Blast.
The question is, itong tanong ko dyan sa I C I na yan, ano? Ano bang tinatago ninyo? Sino ba ang inyong pinoprotektahan? Bakit ayaw ninyong mag-hearing na in the public? No? Para makita ng tao kung saan napunta yung kanilang pinaghirapang buwis. Alam mo, nakikita ko dun sa I C I hearings, ano, yung mga journalist, nag-aabang lang sila dun sa labas eh. Kung sino yung iimbitahan. Tapos minsan magre-release ang I C I ng sulat na iniimbitahan sa halimbawa kung sino mang personalidad. Doon lang nakakakuha ng impormasyon ang publiko through the media kung sino yung iniimbitahan nitong I C I na ito. Kaya kung totoo itong investigasyon na ito, no, if they really want to show to the public that they're doing something, dapat isa publiko nila itong mga pagdinig nila.
Dagdag pa ni Bato, mukhang nagiging teatro ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang I C I para lang masabi na may ginagawa siya laban sa korupsyon.
Sonshine News Blast.
Kumbaga, itong I C I na ito, sa palagay ko, ito'y isang teatro ito, no, ni Marcos Junior para ipakita sa tao na meron siyang ginagawa about corruption.
Ang ekonomistang si Doctor Michael Bato.
Sonshine News Blast.
Samantala, natagpuan sa West Philippine Sea sa Palawan ang thirty-four plastic packs na naglalaman ng dried marijuana leaves. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency, P D E A Palawan, tinatayang nagkakahalaga ito ng twenty million pesos. Sa ulat, nakita ng ilang lokal na mangingisda ang dried marijuana leaves noong October one, twenty twenty-five. Nakalagay ang mga plastic packs sa isang asul na bag na lumulutang malapit sa baybayin ng Barangay Bagong Sikat, Puerto Princesa City. Tinatayang nasa twenty kilos ang timbang ng marijuana. Sa ngayon ay wala pang kumpirmadong pinagmulan ang naturang iligal na droga.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Inaproba na ng Israel ang kasunduan sa pagitan ng Hamas para sa ceasefire o tigil putukan sa Gaza. Ilan sa nakapaloob na sa ceasefire ay ang pagpapalaya ng Hamas sa mga bihag na Israeli sa loob ng seventy-two hours o pitungput dalawang oras matapos ang pagsisimula ng tigil putukan. Pinaniniwalaan dalawampung Israeli hostages pa ang buhay at dalawamput anim ang pinaniniwalaang patay. Kasama rin sa kasunduan ang pagpapapasok ng pagkain at gamot sa Gaza kung saan libo-libong tao ang nawawala ng tahanan.
Ang kasunduan ay bahagi ng plano ng U S President Donald Trump para tapusin ang dalawang taong digmaan sa Gaza.
Sports, Sports News Blast.
Panalo ang Farm Fresh Foxies kontra NXLED Chameleons sa score na twenty-two twenty-five, twenty-five twenty-three, twenty-five nineteen, twenty-five twenty-one sa formal na pagbubukas ng P V L Reinforced Conference itong Huwebes, October nine, twenty twenty-five. Pinangunahan ng Belgian import na si Eli Russo ang Farm Fresh sa kanyang thirty-eight point debut performance. Si Trisha Tubu naman ay may ten points, habang si Ces Molina ay may nine points. Para sa kanilang import na si Russo, masaya pero nakakapagod din siya sa game o napapagod din siya sa game dahil talo sila sa first set. Mabuti na lang at nabawi nila at naipanalo ang second set hanggang fourth set.
Showbiz News Blast.
Para sa fans, si Zayn Malik nga ang collaborator ng K-pop artist na si Jisoo. Para ito sa single ng Blackpink member na may pamagat na Eyes Closed. Sa katunayan, ilalabas na ito ngayong araw, one P M Korea Standard Time o twelve noon na ngayon, Philippine Time. Ito na muli ang panibagong music release ni Jisoo simula noong February twenty twenty-five kung kailan inilabas ng artist ang kanyang Amortage album.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Hebrews nine twenty-seven, and as it is appointed unto men once to die, but after this, the judgment. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom.
Sonshine News Blast.
At once again, sa lahat ng mga nais tumulong sa S M N I Foundation Incorporated, makiisa sa ating mga relief operations sa Cebu at posible ngayon din sa Davao dahil nga uh, niyanig ng magnitude seven point five na lindol kaninang umaga, ay handa or open po ang S M N I Foundation Incorporated na tumanggap ng inyong mga tulong or inyong mga donations through sa numbers po o sa number na naka-flash sa inyong screen, zero nine nine five, two eight four, nine one one seven. Sa lahat na always palagi na sumusuporta sa S M N I Foundation, forever grateful po kami sa inyong lahat. At yun na nga, uh, palagi tayong nakikiisa at nakikiramay sa lahat ng mga apektado ng mga lindol at sa posible pa ng mga bagyo na darating sa ating bansa. At dahil dyan mga kapartner, ilang araw na lang ba bago ang Pasko? seventy-six uh, days to go na lang mga kapartner at Pasko na.
Inyo na tunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng uh, Biyernes, October ten, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio ng S M N I News, ako yung naging tagapagbalita, Val Divinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.